Pagkatapos nga po pala nating magtampisaw at maligo dito sa malamig na Dupinga River, we tayo pupunta na ng Dingalan, Aurora. Tuloy-tuloy na po tayo sa ating biyahe. Ito po ang part two ng ating vlog. Kaya tara't samahan nyo kami at magpasaya at mag-enjoy papunta ng Dingalan, Aurora. Kaya tara na po, simulan na natin ang ating biyahe. Makikita po namin sa inyo kung gaano kaganda ang Batanes of the East ng Dingalan, Aurora. Kaya, ano pang hinihintay nyo? Andito po ang inyong Kagawad Mansur. Samahan niyo po kami muli sa aming paglalakbay. Let's go! Isang pinagpalang araw nga pala muli. Andito po tayo ngayon sa Dingalan Feeder Port. Dito nga po pala tayo magsisimula ang ating pagbablog. Andito po tayo sasakay ng bangka at magbabayad at kukuha ng tour guide. Yun nga po palang bangka ay isang libong piso. Kaya kami naghati-hati lang. Kung sampu po kayo, eh, isang daan lang po bawat isa. Tapos yung tour guide nyo, tour guide po ay isang isa lang po yung kinuha namin. five hundred pesos po yun. Hanggang kung pumunta po kayo, kagaya namin, na pumunta kami ng alas otso ng umaga hanggang alas singko po, pwede niyo po kasama yung tour guide. Papasyal po kayo nila dito sa may lighthouse, sa White Sand Beach, tapos doon po sa Batanes of the East, at marami pa pong iba. Kayo po ang bahala kung saan niyo po gustong pumunta. Sabihin niyo na po sa inyo mga tour guide kung saan niyo pa gusto magpunta at sasamahan nila kayo. Let's go! Kami nga po pala isasakay na ng bangka. Dito po kami magmumula. Pupunta dun sa White Sand Beach. At tayo po ay mag-enjoy muna sa view habang tayo nakasakay ng bangka. Kaya ano pang hinintay nyo? Let's go!
Pagsakay nyo nga po pala ng bangka, kailangan nyo magsuot ng life jacket. Kahit na marunong kayong lumangoy o hindi, kailangan nyo po magsuot yan kasi magagalit po yung Coast Guard. Mahuhuli po yung mga bangka pag yung mga turista ay hindi nakasuot ng life jacket, kaya sundin po natin sila. Andito na nga po pala kami sa Dingalan White Beach Resort. Ito nga po pala ay dating White Sand. Ayan po, makikita niyo sa mga picture. Pagdating namin ito ay nagpicture-picture kagad kami dahil ang ganda ng view. Dati daw po itong White Sand pero dahil sa mga dumaang bagyo ay nagbago ang kulay ng buhangin pero napakaganda pa rin po at pinong-pino. At makikita niyo rin po, dito po ang pwede niyo mapuntahan. Kaya po sa Google Map uh, pinost ko. Tignan niyo na lang po at inyong pasyalan pagpunta rito sa Dingalan. Ah, dito po namin sisimulan ang aming pagbablog, ang aming unang araw dito sa may Dingalan Aurora. Um, kami po ay nag-check-in nung pagdating namin. Di kaagad kami umalis, natulog muna kami at kinabukasan na kami gumala at ngayon po kami sumakay ng bangka papunta dito sa Batanes of the East. Gusto kasi namin makita yung lagi nakapost sa Facebook. Gusto na namin papasyalan at hindi na kami mapasana all. Kaya simulan na po natin ang ating travel at uh, ating paglalakad kasama ang ating tour guide. Um, siya po ang sasama sa atin sa ating mga pag-akyat dito sa bundok para makita natin ang tinatagong ganda ng Batanes of the East. Let's go! Eto nga po pala si Sanchay at kami nga po pala ang F four. Tara, samahan niyo kami tumakbo patungo sa pag-akyat dito sa kabundukan ng Dingalan, Aurora. Let's go! Nagsisimula na nga po pala tayo sa pag-akyat. Uh, kala po namin eh, isang ordinaryong pagpanik lang ang aming gagawin, pero medyo mukhang may thrill po ang mangyayari dahil matarik po pala ang aming mga akyatin at maputik. Sana po eh wala kami maka-encounter ng mga ahas o ano pa man. Pero sabi po ng aming tour guide, wala na daw po mga ahas dito dahil sa dami ng pumapanik dito ay nabulabog na po ang mga ahas. Saka sa tagal na po ng panahon na marami ng turista ang pabalik-balik, ay ligtas na po yung lugar. At hindi naman po kayo pabayaan ng mga tour guide, lagi po sila nakalalay para sa inyong pagpanik at ituturo nila kung saan kayo dapat tumapak o kung saan kayo dapat humawak. Uh, ang mahirap nga na po pala eh, kasi mayroon mga part na eh, mga tubong nakalagay na may mga butas na. Doon po nagdadaan yung mga tubig nila patungo sa baba. Kaya medyo naglulusa po yung daan. Kaya mag-ingat po tayong lahat. At lagi po tayo magmasid para mas lalong sure na wala tayong matapakan na ahas o ano pa man. Kahit na sigurado na sila na wala na dito, eh malay natin. Biglang may lumitaw, eh kaya mag-ingat po tayong lahat. Saka lagi po kayong maghintayan kung kayo po'y napapagod na, eh pwede naman po huminto. Dahil wala naman pong hinahabol na oras. Dahil ang ating pong mga tour guide ay unlimited ang oras hanggang alas singko yan. Kaya sa naman po ang pag-akyat ay ilang minuto lang. Pero kahit mahirap, siguro naman pag panik natin doon sa tuktok ay may panik na saya ang ating pag-akyat. Kaya tiyaga-tiyaga lang po. Ganyan po talaga ang pagka-travel. Siyempre masarap yung may adventure. Hindi naman po pwede yung puro sarap lang. Kailangan po natin ng konting trekking. Sabi nga namin dati, nung nagra-rides kami, akala namin rides lang. Yung pala, laging may adventure ang pagra-rides. Kung gusto mo talaga makita yung isang ganda ng isang lugar, eh dapat eh maging Patiisin ka ano pa man yung inyong pagdaanan. Dahil sa kabila nito, meron naman kayong marakamtan na kasiyahan at memorable ang mga bawat picture na inyong makukuha at yung saya na kasama ang inyong mga tropa, kaibigan.
Ikaw, ibang direksyon natin pupunta.
Habang kayo nag-travel, meron kayo pagkukwentuhan pagkatapos kasi maraming pangyayari na nagaganap sa inyong pagta-travel.
Kailangan ko na ng lubid.
Meron mga <laughs> nauhulog, meron dudulas, merong hinila yung tali, naputol yung tali, gumulong. Kaya masarap mag-travel kasama ang mga barkada. Pwede rin ng pamilya. Kasi uh, ang masarap sa pag-travel yung memories.
Ito na magpahinga pag ano, pahinga ka. Yan. Pag ano. Para,
Hindi naman yung ano eh, yung gastos. Yung gastos kasi, pag marami kayo, mas maliit yung gastos kasi hati-hati naman kayo. Kaya mas masarap mag-travel ng nakamotor, tipid sa gastos, at mas, mas masarap yung marami kayo. Kasi lahat ng gastos, hati-hati kayo.
hmm.
Pati sa bahay, sa pagkain, um, kung ano yung gagawin nyo, pagluluto, hati-hati kayo lahat yan.
Tayo ko kayo dito ah.
Kaya mas masarap kasama ang barkada, kaibigan, at mga tunay na kaibigan. Kaya lagi niyo pong tatandaan, kung kayo magta-travel, magsama kayo ng maraming tropa para mas masaya at lalong ma-enjoy nyo ang inyong paglalakbay.
Tama na sa baba oh, kasabay na natin. Email to si ka. ka
Ay nga po pala si Kagawad Ye, nahihingal na siya kaya umiinom na siya ng tubig. Pahintuid na po kami dahil mataas na po itong lugar na to. Mamaya makikita natin yung lighthouse at yung view dun sa taas. Medyo matarik lang po talaga. Mataas po pala, kala namin eh, pababa lang yung aming aakyatin. Sabi kasi ni ng aming tour guide ay madali lang daw, pero mahirap pala. Ang tarik ng dinadaanan. Pero mamaya, ayan na po. Ilang hakbang na lang pala, eh, ito na kami. Nagulat pa kami na sobrang lakas ng hangin pag-akyat namin. Pagsilip namin, nakita namin kagad yung lighthouse. Tapos yung ganda ng view dito sa paligid, sobrang ganda. Para mga nakita yung Batanes. Kumbaga eh, kahit di pa kami nakakarating sa Batanes, eh, namangha kami kasi parang mas lalo namin gustong marating yung Batanes. Yung tunay na Batanes kasi dito sa Batanes of the East, sobrang ganda.